Bakit lang isang iniinom mo?
Hindi, tubig.
Ah, tubig yan? Kala ko langis eh. Baka mainom mo yung oil tayo. Maliit lang ang butas. Anong ginawa nila sa pera mo?
Binilhan ko na nga isang 4.
Oo.
Pasalubong.
Oo. Siguro nung nalasing kayo, naibili mo na naibili.
Maaari ng ganon.
No, maganda makapunta ka na dun sa mga pamangkin mo, mga kapatid mo, ano?
Kumusta?
Ito, mabuti naman.
Susunduin ka sa, ano, sa linggo.
Ako na bahala sa sarili ko. Saka na muna natin pag-usapan yan. Ako na bahala sa sarili ko. Noong nangangailangan ako sa inyo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang araw, mapagpalang umaga na naman po sa atin lahat. Salamat sa Panginoon kasi nagising na naman tayo sa araw na ito na maayos at ligtas sa pangangatawan. Sana ganun din po sa inyong lahat mga kababayan. Sana i-bless tayo ni God. Ayan, lahat po ng mga may karamdaman ay i-bless ni God na sana gumaling na po ang lahat. Ayan mga kababayan, sa araw na to, ito po yung araw na usapan namin ni Tatay Ernesto Barcelon na ito yung araw na magkikita kami. Kaya ngayon, nandito na kami sa area at nakita na rin namin si Tatay mga kababayan andun. Ayan, nakaupo na po siya. So, sakto. Salamat sa iyo Tatay kasi marunong kausap, tumupad siya sa usapan. Kaya pupuntahan na natin siya mga kababayan at kakausapin si Tatay dahil nung nag-usap-usap kami ni Tatay at yung pamangkin niya, ito yung araw ng pagkikita namin. Kaya lang mga kababayan, nagkaroon ng aberya sa pamangkin ni Tatay na nag-message siya sa amin kahapon na hindi raw makakarating sa araw na ito. Pero syempre, dahil usapan namin ni Tatay ngayon at wala kaming contact kay Tatay dahil si Tatay Ernesto Barcelon is walang cellphone, pupuntahan namin siya at ipapaliwanag na ang kanyang pamangkin na susundo sa kanya is hindi makakarating. Ngayon mga kababayan, kasi malayo tong area na to, so kakausapin namin si Tatay kung papayag ba siya. Kasi ang sabi ng pamangkin is sa linggo na po matutuloy. So kausapin natin si Tatay mga kababayan kung papayag siya na isama na namin si Tatay na baka mawala na naman to eh. Sa shelter na lang mananatili si Tatay for 3 days. No? So samahan nyo kami mga kababayan, sana sumama si Tatay sa atin. Kasi mga kababayan, nung pangalawang tagpo namin ni Tatay, ayon po sa kanya, mayroon siyang bahay na tinutuluyan. Pero nung nag-ambush interview kami dito, after namin nakausap si Tatay, nagtanong-tanong kami sa mga kapitbahay dito sa area na to kung kilala siya. In-acknowledge naman po mga kababayan ng mga tao dito na kilala nila, matagal na nga dito tong matandang to. Pero ang sabi nila is walang bahay si Tatay. Kasi sinundan-sundan pa namin siya nakaraan kung saan talaga siya tutungo.
Pero ayon nga po sa mga tao na kausap namin, is wala daw po siyang bahay. Wala siyang tinitirhan, kumbaga sa kanto-kanto lang, waiting shed lang. Kaya po pala napansin din natin kay tatay na walang ligo-ligo. Ayan, kung makikita nyo talaga, grasa si tatay. So, kung papayag siya, nasa shelter na po siya, is makakaligo na po siya at mabibigyan natin siya ng pagkain. So mga kababayan, sana po sumama si tatay. Samahan niyo po kami at diretso tayo sa video. Ayan, mga kababayan, bago tayo magpatuloy, shout out ko po ang Team Rise Above. Ayan, sa walang sawang pag-support sa Team Daddy Frankie, headed by Tita Honey S. Ayan. At syempre, sa mga kababayan natin na nasa abroad, mga kababayan nating OFW, mabuhay po kayong lahat. Ayan. At syempre, sa mga kababayan natin dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan mga kababayan, oh. Halos magkasabay kami ni tatay. Ang galing. Binalik pa rin niya yung jacket niya. No? Pati sombrero binalik pa rin. Oh. Ah, nag-almusal na si tatay. Patinga-tinga na lang eh. Medyo malabo na yung mata ni tatay mga kababayan. Makikilala niya ako pag lumapit na ako. So, kausapin natin. O, tara mga kababayan, samahan niyo kami, baba tayo. <clears throat> Hello, tay! Oh, good morning! Okay, kumusta ka na?
Ito,
Bakit yan pa rin yung jacket na suot mo?
ay, sa gabi ko, di ko hinuhubad to.
Oh, bakit?
Tulog.
Ha?
Pantulog.
Pantulog mo yan?
Oo. Pero may jacket, ang jacket ko ay tatlo yan.
Tatlo?
Oo. Ngayon, hindi ko naman sinasabay-sabay na isuot dahil madali masira.
Mm.
Kaya, paisa-isa yan.
Oo.
Pagka siguro, kung ilang time na yung ginagamit ko, ipalalaba ko na lang.
Oo, pinapalaba mo.
Oo.
Ay, yung jacket na binigay ko, tsaka sombrero, nasaan na?
Andun.
Pwede na!
Saan?
Kinukuha puti yun. Doon sa kubo, yung tinitira ko, may andun, binigay ko at hindi mo pwede mo gamitin sa ganitong racket eh. Kaya puti eh.
Bakit?
May kulay, may puti. Andun.
Ba't di mo sinuot? Maganda sana yon. Para malinis. Madumi na kasi yung jacket mo, tay.
Ay, pwede ko mang ikuan yun.
Tapos, tay, <clears throat> kaya pala, ilang taon ka na, tay?
70.
70. Kaya pala malakas ka kasi langis ang iniinom mo. Ha? Bakit langis ang iniinom mo?
Hindi, tubig.
Ah, tubig yan? Kala ko langis eh.
Lininis ko to.
Oh.
Binabara ko Sabon kasi langis nga yan. Tapos pagkababad ko ng sabon, di magdamag, kinabukasan, nagpakulo ako ng tubig, nakuan, saka ko gilugon ganon.
Oh. Okay.
Kaya,
Malinis na.
oh,
Apo, gala. Hindi mo pa natatanggal yung ano niya. Paano mo malilinis yan? Dapat tanggalin mo totally yan.
hindi,
Baka mainom mo yung oil tayo. Maliit lang ang butas.
ayos na naman. Hindi ko naman, alam ko naman, malinis na yan.
Malinis na yan.
Oo.
Sigurado ka.
Yeah.
Malalason ka tayo pag nakainom ka ng may langis.
Hindi na.
Mabuti tayo, tumupad ka sa usapan natin. Mabuti nandito ka kaagad.
Oo, eh, usapan na.
Usapan. Oo.
Hindi naman yung kuwan eh. Kaya ano bang,
Kumusta nga pala yung binigay kong pera sa'yo, tay? Anong ginawa mo sa pera?
pwede na pong kuwan yan. Boss, pwede na po.
Ha? Ha?
Binilhan ko na nga ng isang, pinasalubuhan ko na nga isang 4.
Oh. Sino? Sino pinasalubungan mo isang kwatro?
Yung tropa ko, mga tropa-tropa dyan.
Ay, yung mga tropa-tropa mo. Oh, tapos?
Eh, sa galing?
Hello?
Eh, buti pa nga, hindi ko na sinabi sa kanila eh.
Bakit sinabi mo patay? Sabi ko itago mo yun para may pangkain ka. Ah, ano nangyari sa pera mo?
Nagka-winang-windang.
Nagkawindang-windang. So wala ka ng pera ngayon.
Ah, talagang totally. Meron pa naman natitira yung barya, oh.
Oh, barya na lang. Ah.
Hindi ko naman inuubos yung kwan. Basta ang barya. Yan. Kaya lang talagang,
Bakit? Ano nangyari tay? Pwede ba ikwento mo sa amin? Anong ginawa nila sa pera mo?
binilhan ko na nga isang 4 pasalubong.
Oo. Oo.
Ba't daw isang 4? Buti nga kako, may dala ako sa inyo eh.
Mm.
Hindi ko pang kwan, eh, sabi ko, isang 4, humirit pa, hiniritan ko.
Merit pa.
Aba, nung bandang huli, kaya kako yung yata ng bata pa, ito, ambak ng iwan na kako sa akin yan.
Mm. Dalawa kayo nalasing tay, dalawa kayo nalasing. Siguro nung nalasing kayo, naibili mo na naibili.
Maaari ngang ganon.
Parang ganon.
Dahil talab na, eh, hindi mo na alam kung ano nangyayari.
Mm. Kaya napabili na.
Napabili na pabili.
Uwi tayo sa bahay tay, doon tayo mag-inom. Kailangan kami rin ang kainuman mo.
Kaya nga, sabi ko, baka Dala may iba akong
Kaya maganda tay pagka ano, maganda makapunta ka na dun sa mga pamangkin mo, mga kapatid mo, ano? Kaya lang tayo, may problema tayo. Patingin nga yung message ng pamangkin. Screenshot mo. Ayan. So ayan mga kababayan, no? Tatay Ernesto Barcelon, siya po yung ating nakilala dito sa lansangan, yung unang-unang upload sa mga bago pa lang sa ating channel. Unang upload natin isa natulungan natin hanggang sa mapanood po ng kamag-anak. Dahil po si Tatay Barcelon pala ay halos 20 years na siyang hinahanap ng kanyang mga kamag-anak. At ngayon, salamat sa Panginoon dahil sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng mga videos natin ay nakilala at nakontak na kami sa kamag-anak. Kaya maraming maraming salamat. Ayan. Ito po, kasi nung nakaraan usapan namin ng kamag-anak is ngayon, magkita-kita, kaya lang may trabaho daw yung kamag-anak at talagang mahigpit na hindi siya makakapunta ngayon. Kaya ngayon kakausapin namin si Tatay Barcelon, sana magkasundo kami. Tay, sabi po ni Raisa Barcelon, eto siya, good morning Sir Daddy Frankie. Nagpaalam po ako sa work ko, kaya lang hindi po ako pinayagan ng amo ko. Kung pwede po ay sa linggo na lang ko po pupuntahan na ang tiyuhin ko. Sabi niya. Hindi daw kasi siya pinayagan ng boss niya. Kaya sa linggo na lang daw. Eh syempre, ngayon ang usapan natin, kaya pinuntahan kita para hindi ka maghintay. So tay, tingin ka sa akin tay. Gusto mo ba doon ka na lang muna sa shelter sa bahay namin? Kasi 3 days, 2 days lang naman eh.
Huwag na. Huwag na. At kausap. Gusto ko makausap muna sila.
Po?
Gusto ko makausap yung mga kung ano ba
Mga?
kamag-anak ninyo.
Gusto mo na makausap? O sige, tawagan natin to. Kunin mo yung cellphone ko kung may cellphone number na silang binigay. O, pwede mo kunin. O, kunin mo nga yung cellphone ko para tawagan. Para gusto raw makausap ni tatay. Ayan, sige. Tabi tayo, tay. May number. Ah, teka lang. Dial mo yung number dito. Sana sumagot, no? Loudspeak mo.
Ano yan?
Morning po.
Magandang umaga po, ma'am. Si Daddy Frankie po ito.
Ay, good morning po, Daddy Frankie.
Ayan. Si Ma'am Raisa ba to?
Opo.
Yes, ma'am. Nabasa ko po yung message ninyo po na kailan po kayo available, ma'am?
Sa linggo po.
Sa linggo. Yes, ma'am.
Opo.
Although usapan natin.
Kasi po hindi po ako pinayagan dito sa trabaho ko.
Oh, pero nandito ako ngayon, ma'am, kasi ito yung araw na usapan namin ni Tatay Ernesto, kaya pinuntahan ko siya para iparating yung message ninyo.
Opo.
At saka kinakausap ko sana siya na para hindi na babalik dito is dadalhin ko na sana siya sa shelter para doon na siya mag-stay, para pagdating ng linggo is doon ninyo na lang siya pupuntahan sa shelter. Kaya lang sabi niya gusto po.
Saan po yun, Daddy Frankie? Saan po yun?
Dito lang po, sasabihin namin yung address, imi-message namin sa inyo. Pero anong, kung magkasundo kami ni tatay, kasi ang sabi ni tatay is gusto mo na niya kayong makausap.
Abo, kasi tapos po, sinabi ko na po doon sa Laguna sa kapatid ko eh.
Opo.
Kaya po, nag-chat din po sa akin kanina kung tuloy daw. Hindi ako pinayagan dito sa trabaho ko. Linggo lang po talaga ang bakante ko.
Oh, sige. Wala na ang problema sa amin. Ito tay, ay ma'am, kausapin niyo po si Tatay Barcelon. Ay ano, Ernesto. Tay, ito pamangkin mo si Raisa.
Ah, sige po.
Kausapin mo po.
Raisa ba yan?
Opo. Sige, magsalita ka, tay.
Oo. No problema. Problema ba ako?
Hello?
Oo.
Hello? Terneng, si Isang to.
Oo.
Kumusta?
Ito, mabuti naman.
Susunduin ka sa, ano, sa linggo. Doon ka na kila Ate Bibe. Nag-usap na kami ni Ate Bibe. Doon ka na lang kasi tita, nag-iisa ka lang.
Titingnan ko, wala kasi akong mood sa gano'n na kung saan ako tumira. Gusto ko may sarili akong tirahan. Dahil mayroon akong lugar.
Doon ka na lang kay, ano, kila Ate Bibe.
Ayoko. Basta,
Maluwag doon at saka makakakilos ka ng ano doon. Maayos.
ako na bahala sa sarili ko.
Gusto ni Kuya Ponso.
Saka na muna natin pag-usapan yan. Ako na bahala sa sarili ko. Alam ko ng kuwan ko.
Eh, paano na yan? Sino mag-aasikaso sa'yo pag ano?
Matanda na ako para masikasuhin pa. Noong nangangailangan ako sa inyo.
Ano? Ihatid ka namin doon sa...
Ayoko, ayoko. Wag mo. Ako na nakaalam ng kung saan ako dapat.
Sorry.
Ano? Pupuntahan kita dyan.
Huwag na muna. Pag-isipan ko muna ang mga bagay na. Huwag muna ninyo
Sige, ikaw.
akong pagpagpasiyahin ng hindi ko kagustuhan. Yan ang
Eh, kami lang nag-aalala sa'yo kasi nag-iisa ka lang.
Kahit naman nag-iisa ko, awa naman ng Diyos yan.
Ang tagal ka na namin hinahanap. Hindi ka nagpaalam sa ano, nung umalis ka.
Pasensya na lang muna.
Hello?
Saka na muna tayo magkwan. Huwag muna ang kwan ako eh. May sarili akong kwan.
Paano yan?
Paninindigan.
Kausapin si Daddy Frankie.
Sige, ma'am. Yes, ma'am.
Ay, Daddy Frankie, ano raw po siya? Parang gusto niya, oh, ayaw niya muna ihatid siya doon.
Mm.
Sabi ko, para may mag-ano sa kanya eh. Pag ano, asikasuhin naman siya doon ng mga pamangkin ko, andun din yung kapatid ko.
Opo.
Eh, sabi niya, pag-isipan niya raw, gusto niya mag-isa raw muna po siya.
Oo. Mm. Sige, ma'am. Babalikan po kita, ma'am, no?
O, sige po. Eh, gusto
Tawagan kita ulit, ma'am.
talaga po namin yan makauwi na po doon sa kapatid ko para po may magtitingin sa kanya kasi siya na lang po nag-iisa na ano eh, kapatid ng tatay ko na buhay. Eh, gusto namin, iiwi na lang siya doon.
Oo.
Eh, sabi naman niya,
Tay. Tay, narinig mo sinabi nila?
kaya pa naman daw niya.
Nag-aalala sila sa'yo.
Huwag na niyo akong
Ano, Tay?
Huwag na nila muna akong alalahanin at nag-iisip ako ng dapat kong gawin.
Mm.
May sarili akong kwan, sarili ko. Pasensya na muna kung medyo matanggihan ko kayo.
Oo.
Matanggihan ko ang alok ninyo. Pero may araw din na darating ako dyan.
Oo.
Kaya lang ayaw ko mangako ng araw na kung kailan.
Sige, ma'am. Tawagan kita ulit, ma'am. Kausapin ko lang si tatay.
Ay, sige po, Daddy Frankie, salamat po.
Okay po, thank you.
Salamat po.
Tay, nag-aalala yung mga kamag-anak mo, nag-aalala sa'yo. Pero, ayun, hindi ka namin mapilit kung ano yung gusto mo.
Ako na, ayaw mo na, Brad, ako na magpapasya sa sarili ko kung anong kung ako pupunta dyan.
Oo. Mm.
Ako ang magpapasya sa sarili ko.
Pero matanong ko lang, Tay, may galit ka ba sa kanila? May tampo ka ba sa kanila? Bakit ganon?
Medyo
Medyo may tampo ka. Bakit po? Pwede ba malaman, Tay?
hindi nila ako na-eskaso na maayos.
Hindi ka nila naasikaso na maayos. Baka sa pagkakataon na ito, maayos ka, maasikaso ka na nila.
Kaya pag-isipan, sabihin mo, Brad, sabihin mo, pag-isipan mo na na Tay Erning ka mo ang mga bagay na alok mo sa kanya.
Mm.
Kasi hindi pa bigla-bigla. Kasi pagdating ng oras, magbago na naman ang isip nila eh.
Opo. Opo.
Gagawin na naman nila kung parang kwan. Kaya ko rin naman sarili ko, mayroon din naman akong dignidad sa hanap buhay.
Opo.
Kaya lang, hindi naman ako tumatanggi. And then, saka na lang yung ano na. Pero darating din yun. Kaya saan ba yun?
Opo. Hindi. Sila naman eh, iniisip nila kasi medyo matanda ka na, Tay. Kaya na iniisip nila yung kalagayan mo para hindi ka nandito sa lansangan.
Mayroon naman akong kwan, tinitira. Hindi naman ako basta dito magkuha sa lansangan.
May tinitirhan ka.
O pariwara ka pag dito ka sa lansangan.
Opo.
<laughs> Dito ka matutulog sa ganito. Ay,
Saan ang bahay mo talaga, Tay? Saan banda? Sinong kasama mo doon? Kasi kung ganun, Tay, na pag may pera ka tapos nawawala lang, napunta lang sa kanila, sayang, di ba? Tay, napansin mo ba si Raisa, nung kausap ka niya, parang iiyak na siya, parang naluluha na rin siya. Ano bang tampo mo sa kanila, Tay? Bakit ka na parang pansin ko parang may galit ka sa puso, parang may tampo ka.
hindi nila naiskaso ng kwan ang Frankie.
Po?
Hindi nila naiskaso ang aking sariling kwan. Kaya
Hindi ka nila naasikaso. Bakit mo nasabing hindi ka nila naasikaso? Anong pagkukulang, Tay?
sila na muna ang magpasensya sa akin at hindi nila alam ang dahilan bakit ako lumayo sa kanila.
Sila muna ang magpasensya. Kasi hindi nila alam kung anong dahilan bakit ka lumayo. So mga kailan ka babalik sa kanila, Tay, para hindi na sila nangungulila? Nakita ko naman yung pagmamahal nila sa'yo.
Eh, siguro, Nasa akin na yon pagka kuwan, malalaman na lang nila yun. Mag-uusap kami ng kuwan. Ayaw kasi basta babalik ng walang kuwan.
Pero okay lang tay, this coming Sunday, magkita ulit tayo rito, okay lang?
Oh, yeah.
O sige, ganitong oras ulit ha, Linggo.
Oo. Oo.
O, hindi ka naman namin pipilitin tay kung ano yung gusto mo, nasa iyo pa rin yon. Pero okay lang sa linggo magkita tayo ulit dito.
Oo. Oo.
Para makapag-usap kayo ng pamangkin mo.
Dito lang. Oo.
O sige. Ha? So anong mensahe mo kay Raisa para mapaparinggan niya tong usapan natin, anong sasabihin mo sa kanya? Siya tay, nangungulila siya. Kumbaga natutuwa siya na naiiyak dahil magkakasama na kayo. Pero ayon sa iyo, eh, ayaw mo muna. Anong mabibigay mong mensahe sa kanya?
Pag-isipan muna nila yon kung ako pwedeng bumalik sa kanila, kung ako nakahanda na rin.
Opo.
Pero sa ngayon, wag muna. Malabo pa ang kuwan ko sa kanila eh.
Opo.
Yan lang. Kung sila ba pag-isikaso sa akin na maayos, okay lang.
Okay lang. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Mga kababayan, mga kabarangay, nakausap natin si tatay.
Hoy, pare!
Sabi niya darating din naman po yung panahon. Pero sa ngayon, wag daw muna natin pwersahin. At ako'y nakiusap din kay tatay na kung pwede ay magkikita kami ulit susunod na pagkakataon doon sa araw na napagkasunduan namin ay magkikita kami ulit ni tatay. At sana sa paghaharap-harap nilang magkakamag-anak ay magiging okay na po. Ipag-pray natin na maging maliwanag at maging maayos sa magkabilang panig po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, sana na-update ko na po kayo muli kaya Tatay Barcelon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nais po magpaabot ng tulong, message lang po kayo sa aking Facebook page. At sa mga may gusto po kayong patulungan, mag-message din po kayo sa aming Facebook page ng aming mapuntahan. Pakibigay lang po yung complete name at complete address at para maisunod natin kung mayroon kayong nais tulungan ng Team <clears throat> Daddy Frankie. Muli, magpapasalamat po ang inyong lingkod, si Daddy Frankie. At malaking bagay po yung pag-share ninyo ng mga videos kagaya nito para matukoy yung kagaya ni tatay na matagal na palang hinahanap yan. Sa pamamagitan ng inyong pag-share, pag-like, pag-follow ng ating page, ating YouTube channel, ay malaking bagay po yan para mas makatulong pa tayo. Muli, ayan, magpapasalamat Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. I love you all and God bless po. Paano tay? Paalam na po muna kami.
Ah, sige.
Bigyan kita ulit ng budget mo, tay, ha? Pero wag mo nang ibibigay sa kanila.
Hindi, nasa inyong kuwan nyo kasi baka sobra naman yata na ako nang natapos yung mabigyan ako eh. Pariwara lang.
Hindi po, hindi po.
Baka
Gaya ng aking sinasabi, tay, kung ano man po yung ibinibigay ko sa inyo ay galing sa puso ko yon at walang hinihinging kapalit. Ang akin lang para may pangkain ka. Ano po?
nasa inyo po ang kuwan yan. Nasa inyong lupa.
Ah, sige tay, wait lang. Kuha ako ng pera. Ah, ito tay, pambili mong pagkain, ha? Para may pang lunch ka, dinner.
Sobra na yata ang kuwan ko.
Hindi tay, hindi sobra yan.
Ang kuwan ko sa inyo.
Hindi po tay. Maliit na bagay po yan. Ha?
Pero maraming salamat sa pagkukuha nyo sa akin.
Opo tay.
Hindi sa pera, ang pera madaling hanapin kahit ako ngayon mayroon din ng kaunti.
Opo.
Ibig sabihin, doon sa pinakita nyo sa akin na pagmamalasakit sa kanyo, nakukuha na nagmamalasakit kayo sa katulad kong matandang nagsusulo na.
Opo. Opo. Huwag mong alalahanin yun tay. Yan ay kaloob ng Panginoon, biyaya ng ating Diyos Ama.
Salamat, Lord.
Salamat Lord. Yan ang pinakamaganda kong narinig sa umagang ito. Every time na may natanggap tayong blessing is magpasalamat lang tayo kay Lord. Ano po? So, paalam na tay.
Sige. Salamat din sa inyo sa pagtulong niyo dito sa kay Brad.
Opo. Opo.
At hindi sa uli, Brad, wag mo na ako. Ngayon ko lang tatanggapin to dahil baka sabihin mo tumatanggi na ako sa, pero sa susunod, wag na kayo magkuha ng pera sa akin.
Opo.
Kaya ko rin naman magkuha. Hindi ako mayabang, nagyayabang dahil baka sabihin nyo, nagyayabang na matandang yan.
Pero kung sakaling, opo. Ay, hindi po tay.
Baka isipin nyo, kaya ba yan? Pero last na ito, salamat lang sa inyo. Pero kung gusto nyo ako matulungan, continuous pa rin kayo.
Opo, salamat tay. So, ayan tay, maraming maraming salamat. Alis na po ako.
Sige. Salamat din sa inyo, Brad.
Maraming salamat. Mag-iingat ka parati tay and God bless. Okay. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Paalam po, pansamantala.